Hello everyone! Sa video natin ngayon, ituturo ko po sa inyo ang mga bagay or simpleng basic ways lang naman para mapatagal or matagal malubat yung battery ng ating phone. Bago ang lahat, panoorin muna natin ang short intro. So hello and welcome back again sa ating YouTube channel. Kung ikaw ay bago pa sa channel ko, click mo lang ang subscribe button para sa mga bagong kaalaman. Last day, nagtanong ako sa mga subscribers or mga viewers ko na gagawa ako ng content about this. That is phone hacks or phone tutorials na nakakatulong lalong-lalo na sa mga cellphone users. Ito ang pinakaunang video sa content na to. Actually, gumagawa rin ako ng mga YouTube tutorials or YouTube tips or all about YouTube para sa mga aspiring YouTubers. I-check nyo lang sa playlist. So, simulan na natin ang video. So, alam ko marami sa inyo dito ang nakakaranas ng mga problema about sa phone nyo. Lalo na pag mabilis malubat yung mga phones nyo kahit five thousand M A or six thousand M A pa yan. May iba din kasi rason nila is, um, luma na yung phone. Iba, may iba rin na kahit bago yung phone, mabilis din malubat. May iba din madaling malubat kasi hindi pa na full charge, ginamit na agad. Yun yung mostly yung mga rason dyan. At nakakasira pa yun sa phone natin. Kaya huwag niyong skip ang videong ito kasi ituturo ko sa inyo isa-isa or step by step ang pag-process para matagal malubat yung phone natin. At ang maganda dito, hindi tayo gagamit ng apps from Play Store or kahit anong app. From settings lang po, meron lang po tayong titignan sa settings or i-adjust sa mismong phone settings natin. Kaya, let's go! Ang unang gagawin natin is magpunta sa settings ng iyong device. Depende kung nasa itaas ba yung settings nyo or nasa apps menu yung settings nyo. Depende po kasi yan. Ngayon, pag na-open nyo na ang settings, hanapin lang ang about phone or depende rin, meron ding about device or about phone. So, pindutin po natin yon. Depende rin kasi siya kung anong model ng phone ang ginamit mo. Ngayon, hanapin mo dyan yung version. May nakalagay dyan, version. Yan yung pindutin mo. Tapos ito yung lalabas at may nakalagay na build number. Ang gagawin lang natin dyan is pindutin natin siya seven times. one, two, three, four, five, six, seven. Ngayon may lalabas na maglagay ka raw ng password ng phone mo, pero kung wala ka namang nakaset na password, wala ding lalabas dyan. Ngayon kapag nalagay mo na ang password mo, Ito na yung lalabas, you are now at developer mode. Ibig sabihin, developer mode na ang phone mo. Ngayon, i-back lang natin at hanapin ulit sa settings ang additional settings. May iba nakalagay more settings pero sa akin additional settings yung nakalagay. Ngayon, i-click lang natin ang additional settings at hanapin natin ang developer mode or developer option. Ito nakalagay sa akin developer option, i-click lang natin yan. At make sure na naka-on ang developer option nyo. Ngayon, scroll down nyo lang at hanapin yung background process limit. Actually, hindi tayo pare-pareho ng phone. Iba-iba tayo ng model ng phone, kaya iba-iba rin ang lalabas sa phone natin. Pero ngayon, ang hahanapin lang natin is background process limit, under po siya ng developer option. Ngayon, nahanap ko na ang background process limit. I-click lang natin yan. Ngayon, ang naka-enable dyan is a standard limit. Pero ang pipindutin nyo is no background processes. Yan yung pindutin nyo. Yan yung pipindutin natin para if ever na mag-off na yung phone mo or mag-close na yung phone mo, lahat din ng mga apps ay mag-close na rin. Yung mga running apps, mag-close na rin siya. Ibig sabihin, makasave ka sa power ng phone mo. Ibig sabihin, matagal malobat yung phone mo. So yan yung pipindutin natin. Ngayon, i-back lang po natin kasi hindi pa po tayo nagtatapos. Ngayon, ang hanapin naman natin is si Google. Ngayon, dyan sa settings, hanapin mo yung Google. Yan yung pindutin mo. At lalabas yung account mo na nakasave sa phone mo. Yan yung lalabas. Ngayon, ang gagawin natin is pindutin yung three dots sa may gilid at pindutin yung usage and diagnostics. Ngayon, napansin natin na naka-turn on yung usage and diagnostics. So, ang gagawin lang natin dito is pindutin lang natin siya para ma-turn off. Kapag naka-turn off siya, tinutulungan na po tayo para makasave ng battery. So ngayon, i-back na po natin at hanapin naman yung battery. Sa nasa settings pa rin siya. Alam ko marami nang nakakaalam nito. So ito po. Ito yung basic na paraan para makasave ng battery natin sa phone. Ngayon, pindutin lang natin ang save power. So yan lang po yung pindutin natin. At may makikita kang mga issues dyan kung ilan yung issues nyo. At ngayon, pindutin mo lang yung nasa ibaba. Automatic na ma-extend siya by one hour and fifty-three minutes. Pero hindi po pare-pareha. May five hours, may one hour, or may five minutes. So yan yung pindutin natin. At pwede rin tayong pumili dito sa dalawa, itong power saving mode at saka super power saving mode. Itong power saving mode, may time remaining lang po tayo na two days and three hours and forty-eight minutes, habang ang super power saving mode meron lang three days at thirty-eight minutes. So nagdedepende po siya sa inyo kung anong pipiliin nyo.
Ganun lang po kasimple guys. Sana nakatulong ang video ito sa'yo para mapatagal pa yung life ng battery nyo or para makasave pa kayo sa life ng battery nyo. Kasi alam ko naman sa inyo dito nagpo-problema dahil madali daw malobat yung battery nila at dahil kahit meron pa silang mga ginagawa, hindi na sila nakapagpatuloy sa mga ginagawa nila dahil nalobat na yung phone nila. So ito po yung process. Sana fina-follow nyo po yung process or kung hindi nyo pa or may nalituhan kayo, ibalik nyo lang itong video ito para mas maintindihan nyo talaga kung ano or paano yung process ng video. So, salamat nga po pala sa mga nag-votes dun sa poll sa community post ko sa YouTube na tungkol dito sa content na to. Tanong ko kasi sa kanila na okay lang ba na gumawa ako ulit ng another content para sa, sa channel ko kasi alam ko naman na ang content na gagawin ko is nakakatulong din naman sa inyong mga viewers. Kasi alam ko like, lahat sa inyo dito is gumagamit ng phone. 'Di ba? Alam ko sa inyo gumagamit lahat kayo ng phone at alam ko naman na lahat kayo na gumagamit ng phone may problems tungkol sa phone nyo. So, sana talaga eh, supportahan nyo ang channel na to. At kung bago ka pa sa channel na to, please click the subscribe button and click the notification bell at saka mag-like na rin po kayo. At i-comment nyo na rin yung mga questions nyo or mga tanong or mga suggestions para mapa-improve pa yung channel na ito. At sa mga questions nyo, free lang po kayo mag-comment dyan sa ibaba at sasagutin po natin yan. That's all for today. Thank you, thank you so much.